Grabe naman kasi sila sa akin kumagat.
Sa akin isa lang.
Paano kang di gagalaw? Eh, hindi. Ang taas ko kasi. O, tingnan mo.
<laughs>
Ganun ba ako kadami ng libag? Grabe, oh. Tingnan nyo naman kasi.
Kasi wala na yung sa akin eh. Napaka-cancer mo.
Sa akin din naman wala eh.
Naubos eh sa inyo. Nagpuntahan sa akin. Tamo JM mo hanggang taas.
Sa akin merong isa.
JM mo hanggang grabe hanggang taas, oh. Oh my God.
Cute ng isa sa akin.
Grabe naman tumanimot.
Ba't sa'yo wala na pumupunta? Gusto mo dito ka?
Ay, ayoko. Nasisipa ako sila.
Talagang yun ang favorite part nitong isang to.
Ba't kinuha pa ako dati?
Di naman sa akin, oh, may isa.
Ito ayaw umalis nitong dalawa na to. Talagang dun sa gilid na to gusto Carlo, oh. Grabe. Kay Maricel, parang manhid lang eh. Yung, Diyos ko, ako nakikiliti ako eh.
Dami, oh. Sobrang dami.
Oh. Ang dami natin libag sis, ano?
Dami.
Wala na sa'yo ah.
Ang dami kay tita, grabe.
Grabe naman kasi. Ganito pala sila kumagat.
Pero Romeo, ayaw na tigilan ng libag mo.
Umalis na yung sa akin.
Wala na sa akin.
Asa ka na sa kabilang part eh.
Grabe kay tita.
Sana.
Ala, nagpunta sa akin. Sa amin ni Maricel.
Yes.
Tingnan mo, JM, yung kay Maricel.
Kasi narangan mo eh.
Ayaw nila sinaselfone na parang na ano sila, nagugulat.
Hindi, hindi. Wala na. Basta sa'yo.
Napaka-cancer mo.
Ah! Oh!
Bababa ako, bababa ako.
Ouch, grabe.
Buti ko na nasa tuhod.
Naku, kumukuha na naman.
Dahan-dahan lang, pwede yan.
Oh my God, oh my God.
Sige, sige, sige. Kasi may 10 minutes pa.
Ano ba to? Ayaw ba niyang ano, lubayan? Ibang parte naman.
Diretso mo pa.
Oo.
Uy, uy, ibang parte naman. Huwag naman niya.
Dalawa, meron ako dalawang suki dito. Umalis na isa.
Ito kanina ay palubayan yung gilid ko na yun.
Water na malabo yung akin.
Ano ba, hindi ka pa rin kinakagat, sis?
Hindi, ayaw nga lubay gilid ko. Ang kinakagat sis, yung puro pataas eh. Ang sakit ni.
Kasi ba?
Ayan oh.
Wala na si mama kasi.
Wala na.
Puro pataas. And sa kabilang gilid ko marami.
Wala, lumipat sa akin yung isa.
Yung kay banda ni Maricel.
<laughs> Sa'yo yan, oh.
Kaya mo siya.
Wala, lumilipat sa akin yung iba.
Nagigil.
Titikim lang.
Puro kasi pataas sa ganyan eh.
Napunta ka na Maricel, ang dami.
Kaya nga, eh, nandun na wala na
Panis na sa akin.
Yung gusto ko yung
dito.
Sa akin din, wala na eh.
talampakan ko. Eh bakit ang kinakagat sa akin ito? Kanina pa ganyan sis.
Wala na, umalis na sa akin.
Nag-lotion naman ako. Hindi kasi ako naghilod eh.
Wala na. <laughs> Wala na dito.
Si Cancer kasi.
Kay Maricel, wag ka.
<laughs>
Tiga mo oh. Grabe.
Nilalamig na ako dito.
Lalamig na nga din ako. Parang ayoko na nga lumublob eh.
Yesha, mag-ano ka na kung ano, mag-bathrobe ka ha?
Ayoko.
Baka maano niyo yung card ko dun ha.
Ayun.
Nag-aaway pa yung dalawa. Yun ata yung galing kay JM. Aray ko, ang sakit! Uy, simot na dyan!
Sige, Kuya Romeo, dumadami no.
Oh my God!
Ay, nasa tuhod ko.
Sa akin, wala na yung isa. Ay, dalawa.
Maawa naman kayo. Simot na dyan.
Pero ito na, meron na ulit.
Mayroon pa akong mga paa. Ba't ayaw nila sa paa?
Tita Maricel, kung si Ate Inday nandito, papakunin yun.
Isarin niyo ang ano, papakain.
Oo nga, ano?
Uy, kinagat!
Uy, nawala na tuloy yung nasa paa ko. Malipat na.
Nangalay ako.
<laughs> Ako.